Greetings smartwatch fans! Ito, meron tayong i-compare na dalawang outdoor style smartwatch. Ang latest na H eleven smartwatch at ang popular na C thirty Pro smartwatch. At sa video na ito, i-compare natin yung design, yung specs, at yung offered features. So kung balak nyong bumili ng H eleven smartwatch pero nagdadalawang isip kayo kung C thirty Pro smartwatch na lang instead of H eleven, panoorin nyo muna yung video na ito. Alamin nyo muna yung pagkakaiba ng dalawang smartwatch para makapag-decide kayo ng eksakto kung ano nga ba yung smartwatch na para sa inyo. Ang H eleven smartwatch ba o ang C thirty Pro? So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na, support our channel para may pagpatuloy pa rin natin ang pag-review ng mga latest at affordable smartwatch sa market. Subscribe na sa, sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, so umpisa na natin and i-compare natin ang C thirty Pro with the H eleven. So ito yung packaging ng C thirty Pro. So very decent naman and durable yung box. The same with the H eleven. Okay, so pwede nyong ilagay, balik dito yung smartwatch, itago nyo, and still safe pa rin naman yung mga smartwatches nyo. Okay, so the same lang, may details, counting details dito for the H eleven. The same with our C thirty Pro. Okay, so itabi muna natin to. Focus tayo sa smartwatch. So ito yung smartwatch natin. Ito, ang C, uh, ito ang H eleven smartwatch. At ito naman yung C thirty Pro smartwatch. So kung napapansin nyo, pareho yung pagkakadesign ng smartwatch natin. Almost the same yung style ng body frame. Except na maraming design dito ng screws. Although fake lang naman. Pero yung pagkakayari ng frame natin is almost the same. So meron tayo ditong sports functions na label, the same with sa ating H eleven smartwatch. May crown button tayo dito. Ito rin. So pareho lang kung titingnan natin, kung titingnan nyo. Okay, kung i-compare natin yung dalawang smartwatch. Almost the same size din. Ito nga lang, napapansin natin, So, iba yung, tingnan nga natin. Pareho lang. Okay? Medyo malaki nga lang dito yung sa edge compared sa ating C thirty Pro. Okay? Pero almost the same lang yung pagkakastyle. Dito sa kabila, ganun din. May crown button dito. Except for yung C thirty Pro, meron tayong return button. Yung sa H eleven naman, instead, oh, instead of button, meron tayong flashlight. Okay? Sa kabila or sa likod, ano yung mas okay? I think mas okay yung sa C thirty pagdating sa likod. So, simple lang yung sa H eleven. Yung sa C thirty, gumagamit ng pogo pin. Yung sa H eleven, wireless charging. Yung sa strap, parehong sporty strap na merong quick release pin, merong stainless steel buckle. The same lang yung size. Almost the same din yung style. Sporty outdoor yung dating ng strap. So, meron tayong ditong crown button. Rotary din. The same sa ating H eleven. Again, sa style, pareho lang yung smartwatch. Kakaiba lang sa size. Okay. Pero kung titingnan natin, tatabi natin, pareho yung design. Minsan magkakamali ka pa ng tingin, akala mo H eleven or akala mo C thirty. Ito nga lang yung pinagkaiba, yung obvious different, difference. So may flashlight, ito naman, uh, return button. Okay? So sa specs, tingnan natin sa specs. Yung sa H eleven, yung screen display is two point zero one inch. Yung sa C thirty Pro naman is two point one nine inch. T F T I P S. Okay? Pakicheck yung specs dito ilalagay ko. So, two hundred forty by two hundred ninety-six, two hundred forty by two hundred eighty-two pixel resolution. Bluetooth five point zero para sa ating H eleven, Bluetooth five point four for C thirty Pro. Yung battery hindi nagkakalayo, four hundred twenty milliamp hour, four hundred thirty milliamp hour. Parehong I P sixty-eight waterproof rated.
Sa support app, Laxasfit yung ginagamit ng ating H eleven smartwatch. Yung sa C thirty Pro naman ay yung ExoFit. Meron ding H R Y Find application na support app. Okay? So, pakicheck yung specs sa gilid. So, hindi masyadong nagkakalayo except for yung screen size. Kaya magkaiba yung screen size. Kung tama yung mga nakalagay sa promotional images, ha. So, two point zero one inch T F T, two point one nine inch I P S. Sa weight, tingnan nga natin. Ano yung mas mabigat? So, ito yung H eleven natin. Tingnan natin. forty-seven point eight one para sa ating H eleven. Yung sa C thirty Pro naman, fifty-one. Mas mabigat yung C thirty Pro. Sa dimension, tingnan natin. So, tingnan natin yung kapal. It is, tabi natin to. So, twelve. twelve point millimeters. Okay. Dito naman, sa ating H eleven, hindi kasama yung sensor, pareho lang. So, the same lang. Okay. Again, sa ating design, so ano yung mas gusto nyong design? Sa akin kasi yung H eleven, very useful kasi yung flashlight na to. Yung built-in flashlight. Compare sa return button. Mas need ko yung flashlight kaysa sa return button. Okay, so sa features naman, tingnan natin yung features. So the same lang siguro yung U I nito. So notifications, clear natin. So the same lang. Sa baba, meron tayong settings. No. Dashboard. So pareho din. Sa kabila, okay, so medyo magkaiba yung style natin dito. And of course, sa right side natin, meron tayong widgets. Yan. May heart rate, automatic activity tracking, and pwede kayong magdagdag at bawasan yung components. I think pareho lang yung operating system na to. Binago lang ng konti yung U I.
Check natin. Okay, sports. So, the same. Pareho lang yung number of sports. So, familiar tayo sa mga ganitong style ng sports functions. So, the same lang yung number of sports functions. So, sleep monitoring, may pedometer, may heart rate, may blood pressure, blood oxygen meron din, message notifications, may Bluetooth call, Bluetooth music meron din, weather report, breathing guide meron din. Meron ba tayo dito? Wala. Okay, calculator meron, pero wala, wala tayong breathing guide. Sedentary, stopwatch, tingnan natin. Stopwatch, remote photo control, so pareho lang. Voice assistant, so find phones, may game din. Car race, pareho lang. Settings, may torch. Meron ta- ba tayong short video? Walang short video sa ating C thirty Pro. So more features yung meron tayo dito sa ating H eleven compared sa C thirty Pro. Social apps, the same din yung number of social apps. Drink water reminder. And tingnan natin, shutdown, Q R code, language support. So, the same lang yung offered features. May mga add-ons lang yung H eleven compared sa ating C thirty Pro. Ito, meron tayong additional health functions. Ewan ko lang nga lang kung accurate to. More on gimmick lang, I think. About grid view. So, about section, tingnan natin. So, Bluetooth address, version one point six one point one. Release time, tingnan natin. So, mas naunang na-release yung C thirty Pro compared sa ating H eleven. Okay, so when it comes to offered features, mas marami yung loaded sa ating H eleven smartwatch plus meron tayong built-in flashlight. So sa C thirty Pro, wala naman siyang pinagkaiba sa H eleven. Mas less yung features nga ng H ng C thirty Pro compared sa H eleven. Sa sports functions, pareho lang. So, sa mga nagtatanong kung ano yung mas loaded ng loaded na smartwatch when it comes to features, ang H eleven smartwatch.
Sa design, almost the same lang. And of course, yung advantage sa H eleven ay meron siyang built-in flashlight. Yung support app din ng H eleven is much better compared sa ating C thirty Pro plus wireless charging siya. So, support app, Laxasfit. Yung sa C thirty Pro, hindi siya ganun ka-stable yung exhaust fit. So, that's it sa ating comparison review ng H eleven compared sa ating C thirty Pro smartwatch. So, sa mga nagtatanong, ito na yung comparison natin. And kung may additional kayong katanungan, drop lang ng comment sa baba. And of course, subscribe na sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V.